Matapos ang mahigit tatlong dekada, ang Bureau of Communications Services ay patuloy na naglilingkod sa sambayanang Pilipino sa pamamagitan ng paglilimbag at pamamahagi ng mga orihinal at makabuluhang lathalain na nagsisilbing tulay ng pamahalaan sa mga Pilipino. Sa pagsibol ng isang bagong Pilipinas, nakahanda ang B C S na tanggapin ang hamon ng administrasyon na maging progresibo at makabago sa mga estratehiya nito sa paghubog ng isang bagong Pilipinong handa at nararapat para sa isang bagong Pilipinas. Bilang paunang hakbang sa layuning ito, isinusulong ngayon ng ahensya ang full-scale modernization ng mga makinarya nito sa pag-iimprenta upang mapabilis at malinaw ang kalidad ng mga produktong pangkomunikasyon nito. Naglunsad din ang B C S ng isang pahayagang naglalaman ng mahahalagang balita ukol sa mga napagtagumpayan ng pamahalaan, ang The Philippine Gazette, na plano ng ahensyang palawigin ang distribusyon upang mapaabot pa sa iba't ibang panig ng bansa. Bukod sa pag-iimprenta, nagsasagawa rin ang B C S ng mga on-ground activations, photo exhibits, events, at digital media campaigns upang direktang maipaabot sa tao ang mga impormasyon ukol sa mga programa, proyekto at polisiya ng gobyerno. Sa tulong ng mga pamamaraang ito, nakapagbibigay ang B C S ng mga kaalamang kapaki-pakinabang sa mga mamamayan na siya ring ambag nito sa paghubog ng isang bagong Pilipinong may dunong, may pagkilala sa kanyang responsibilidad sa lipunan, at may pagmamahal sa bayan. Isang bagong Pilipino sa isip, sa salita, at sa gawa.
Nagsisimula pa lamang tayo. Ang pagbangon ng ating bayan ay magpapatuloy pa. Sa ganitong paraan, makakamtan natin ang ating tanging hangarin, ang maginhawa, matatag at panatag na buhay para sa lahat ng Pilipino. I know that the state of the nation is sound and is improving. Dumating na po ang bagong Pilipinas.